Hi guys, magandang hapon sa inyong lahat. Welcome YouTube channel, Michael forty-seven Vlog. Ay nandito ako sa bukid guys para pausukan yung malaking punong mangga namin na nakarang taon, napakadaming bunga. Kasi alaga ko sa pausok. Pero ngayon wala ganong bunga oh, kahit bulak. Yan. Kaya let's go, samahan nyo guys. Kaya back to bundok naman ako nito para maalagaan pausok ng punong mangga. Ayan guys, gidual cam ko ang camera kasi dalawang ginawa ko pausok yung sa kabila. Ayan, doon, doon sa kabilang isa, dito yung isa. Ayan. Kaya guys, ang ginawa ko ito guys, kasama rin panguha ng panggatong sa bukid. Yan guys, na yun, maraming usok para matanggal yung mga insekto. Mayroon dito guys, bulak pa lang sila. Ayan. Eh! Uy! Asan ka doon? Ay, kabu. Lah. Mayroon bunga dito guys. No, nakita ko. Ayan. Yan oh. Kukunti lang. Eh, di ko kasi naalaga ng pap, na pinapausukan eh. Oh, nasira to sa mga ano, tawag sa aming mananap, insekto. Kaya hindi nakapagbulak ng marami. Dapat ganitong buwan na naharbisa na namin itong bunga nito eh. Kaso, yun oh, mayroon naman pero sa taas. Oh, ayun oh, sa taas oh. Di tulad ng nakaraang taon, napakarami itong naharbis namin. Kaya kahapon pinausukan din. Oh, bukas naman uli, pausukan uli. Para mapabilis ang pag-ano nito. Ito lang ginagawa namin sa amin na uh, laging pausukan. <clears throat> Kaya sa sprayhan, eh, wala mo tayong pang-spray. Yan. Yun doon, maraming bulak. Doon.
Ha? Unsa? Oh. Karon lang akong apason yung kanding. Nisunod sa asa naman tong kambing ng kapatid ko. Bumuntos dun sa dalawang dumaan dito kanina. May mawala pa yun. Yung kambing na to, kahit sino na sinasamahan nito pag may ma... Yan guys, naglalakad tayo galing bukid guys. Medyo nagabihan tayo. Nag-ano tayo na naglakad lang akong galing bukid papunta rito sa bayan. Kaya sobrang init. Umalis ko dun sa bumaba ko dito papuntang bayan guys, alas quarter to five. Tama-tama na medyo madilim na. Hindi na uh, eh, kaninang hapon alas kwatro, grabe init dun sa bukid. Kaya maglakad ko na lang papunta dito sa bayan. Tambay muna tayo dito. Tinatawag na dito guys na La Playa guys. Papahangin-hangin muna tayo dito guys kasi init.
Mayroon dito na nag-overnight sa kabila oh. May naglalambat doon sa banda rin sa amin oh. Nandun sa ano, may nag-overnight oh. Sa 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 Puerto Months. Ah, papausok ako dun sa punong mangga namin sa bukid kasi nga eh, hindi gaano nagbunga guys. Kaya guys, hanggang dito lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong pagsusuporta sa aking channel. Bye bye. Thank you for watching.